Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Opisyal nang nagpasya ang Commission on Elections hinggil sa sitwasyon ng pinagtatalunang sampung Embo Barangay ng mga pamahalaang lungsod ng Makati at Taguig para sa parating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa COMELEC, kinukonsidera na nila ang mga barangay Pembo, Comembo, Cembo, South Cembo, Pitogo, West Rembo at East Rembo mula sa lungsod ng Makati ay mapupunta na sa lungsod ng Taguig. Ito ang naging rekomendasyon at opinyon ng Legal Department ng Poll Body sa inilabas na pinal na desisyon ng Korte Suprema. Kasama rin sa inaprubahan ng Legal Department ang rekomendasyon na magbigay ng mga bagong impormasyon tungkol sa mga barangay and Election Records and Statistics Department o E R S D sa Information Technology Department. Inatasan din ng COMELEC ang kanilang E R S D na ilipat na ang mga dokumento at mga gamit habang inabisuhan nila ang Office of the Election Officer ng Makati second District at Taguig para sa bagong lalagay ng mga bagong presinto o ilalagay na presinto, tauhan, voters list at maging ng pondo.
Newsline.